Hi guys! So, ganito pala yung pagpakintab ng kawali para umitim. Pagkatapos, ibebenta na nila. Ayan, sinusunog lang para kumintab. Ayan. So, ganyan lang. Ano lang yan eh, plate. Tapos ginawang kawali. Siyempre, puti yan. Tapos, pinapaitim para kumintab. Pagkatapos, yan, ibebenta na nila. So, ito yung finished product nila, ganyan. Ah, di ba? Makintab, parang color blue. Ah, ganyan lang. So, ito yun. Ito na yun. Ah, di ba? Gumanda.